Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Para sa mga four Ps beneficiaries na naghihintay ng kanilang payout, it's another good news pong muli sa inyong lahat. Dahil kapapasok lang ng balita para sa nakaschedule na cash grant payout sa ating mga four Ps beneficiaries, ang tanong, sino-sino kaya ang makakasali at makakatanggap ngayon ng cash grant? Medyo marami-rami po ito kaya tutok lang po hanggang dulo, baka isa na po kayo sa mapalad na mabibigyan ng nasabing cash grant. But before po tayo mag-start sa ating topic, please do kindly subscribe, like and share na din po para marami po tayong matulungan at maibahagi ang magandang balita na ito.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed.
Good news! The four Ps cash grant, makukuha na bukas, July three sa inyong Landbank Cash Card. Sino-sino nga ba ang mga makakatanggap, alamin? Para sa ating mga four Ps beneficiaries, alam ko pong excited na po kayo sa magandang balita na ito. Dahil naglabas pong muli ang Landbank ng bagong payout schedule sa mga category period na makakatanggap ng cash grant bukas, July three. Ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer or C C T Program o Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps ng D S W D ay nakaschedule na on July three, Wednesday via A T M withdrawals sa mga piling Landbank servicing branches nationwide. Sino-sino nga ba ang makakatanggap? Una na po dito ang category na F five, twenty twenty-three. R C C T one C G S Regular, ang mga region na makakatanggap ay ang Region one, Region two, Region three, Region four A, Region five, Region six, Region seven, Region eight, Region ten, Region eleven at Region twelve, kasama din dito ang buong N C R Region, Cordillera Administrative Region, Bangsamoro Autonomous in Muslim Mindanao at ang Mimaropa Region. Ang sumunod naman ay ang F two twenty twenty-three R C C T one C G S Regular, for Initial Regular. Ang buong N C R Region ang kabilang sa makakatanggap under this category. Ang pangatlo naman na category period ay ang P four twenty twenty-two R C C T one C G S Regular. Ang mga region na kasama po dito ay ang Region one, Region three, R A, R six, Region seven, Region eight, Region nine, Region ten, Region eleven, Region twelve at ang buong N C R Region, Mimaropa Region at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang sumunod na category period po natin ay ang P five twenty twenty-three Additional four Ps Listahanan three H H S one C B S Regular. Under this category ay makakatanggap ang mga nasa Region five hanggang Region seven, Region nine hanggang Region twelve, Mimaropa Region at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang next category period naman po natin ay ang P two twenty twenty-three Additional four Ps Listahanan three H H S one C B S Regular. Ang mga region na kabilang po sa makakatanggap under this category ay ang Region nine hanggang Region twelve, Mimaropa Region at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang next category naman po ay ang P six twenty twenty-two R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four. Ang lahat ng regions ay kasama po sa makakatanggap. Ang next naman po natin ay ang P one twenty twenty-three R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four, at ang lahat. Ang lahat ng region ang makakatanggap. Ang next category period po ay ang P two twenty twenty-three R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four. Ang lahat ng region ang makakatanggap. Ang next category period po natin ay ang P three twenty twenty-three R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four, at lahat ng, ang lahat ng region ang makakatanggap. Ang sunod po na category period po natin ay ang P four twenty twenty-three R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four. Ang lahat ng region ang makakatanggap. Ang next naman po ay ang category period P five twenty twenty-three R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four, at ang lahat ng region ang makakatanggap. Sumunod na category ay ang P six twenty twenty-three R C C T one C B S Regular, Second Round Assessment Batch four. Ang lahat ng region ang makakatanggap. Ang next naman po ay ang category period P four twenty twenty-three R C C T thirteen Paroles for H H S Under Code fourteen Second Round Assessment Batch four. Tanging ang Autonomous Region in Muslim Mindanao at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang makakatanggap sa kategory na ito.
Ang sumunod na category period ay ang P five twenty twenty-three R C C T thirteen Paroles for H H S Under Code fourteen Second Round Assessment Batch four. Tanging ang Region six at ang Region eight ang makakatanggap sa category na ito. Ang next category naman ay ang P six twenty twenty-three R C C T thirteen Paroles for H H S Under Code fourteen Second Round Assessment Batch four, ang Region one, Region three, Region four A, Region seven hanggang Region nine. Kasama ang Autonomous Region in Muslim Mindanao at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang kabilang sa makakatanggap under this category. Ang sumunod naman ay ang category period, P one twenty twenty-four Additional four Ps Listahanan three H H S one C B S Regular Second Round Assessment Batch four. Ang lahat ng region ang makakatanggap under this category. Ito po ay nakaschedule ng mai-deposit sa inyong Landbank Cash Card ngayong July three sa mga participating branches. Para sa buong detalye, pwede nyo po bisitahin ang Landbank Facebook page. That's it. Manatili lang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest updates ng inyong four Ps cash grant, social pension at iba pang impormasyon na para po sa inyong lahat. Marami pong salamat and God bless everyone.